Hi guys, dito yung ano, nandito tayo sa tindahan ng mga ano, ng mga parang grocery sari store kung tawagin sa atin. Ito yung supply. So, tingin lang tayo dito kung ano mabibili. So, andito si asawa.
Ito malambot. Ay, kiristis ko. Ganito yung ano dito guys, tindahan dito sa Taiwan.
Ito yung tawag na sari-sari store.
Parang R&B. Ay, ano ba yan? Oo, yan. Ikot mo sila, paano makikita?
So, ito guys, meron yung mga kawali. Andito pala yung kawali, mama, na di electric, oh. Ayun, maraming ano dito. Bili yata ang buta ko. Ha? 300? Kasi madulas na yung bota ko. May mga bota rin pala dyan. So, magpabili na lang tayo doon sa ano para hindi tayo gumastos, di ba? So, ito maraming ano to sa kusina. Ayun. Mga plastic, mga ano, sari-sari. Mama, yung ano nga pala, doon sa apakan.
Ay, kasirola pa oh.
Ayun, pwede ma, 20 cm.
Malaki.
Ito, may maliit oh. Ito. Kasirola. So,
Yan, mga sabon pa may
oh. Ito, pang ano dito naman, mga mangkok na ano, yung disposable area. Ito, mga sabon. Diba? Ganito yan ka, ano lang yung sari-sari store dito. Kompleto guys, oh. Oh, diba? Sari-sari. May mga katol, may mga ano dyan. Naghanap ako ng ano, yung, alam nyo guys, yung nilalagay sa apakan.
Ah, meron sila ng ganito oh.
Saan?
Di ba tagal sa kanin? Ang tagal natin nag... Walang steel brush.
Bakit yung steel brush?
Yung sa labas ng...
Ayan. Kulayin mo ako?
Uy, mura lang, 159. Ay, masyadong mapula.
Pili tayo ng ano guys, yung pangkulay. Kukulayin ako ni asawa. Bagong gupit naman tayo. Pogi! Pogi, pogi tayo guys. Ano?
Hindi ko masabi. <laughs> Bland ata.
Shine, ano ba yan? Blonde?
Madilim. Baka dito.
Wala eh. Wala.
Ate, 这边有可以买吗？
So meron daw ga.
Galing. Kompleto talaga sila.
Iyan.
Isa na lang.
Anong size? Yan yung ganito yung nahanap ko, guys.
May itlog pa.
Yung 80. Lagay ko sa buta kasi na ano, napupunit yung ano ko. Napupunit kasi yung medyas kahit bago.
Okay na.
So ito yung nabili natin, may pangkulay tayo. Tsaka ano doon sa paa. Nilagay ko sa bota, sa pin tsaka brush ni Whitey. So yan. Yan, maraming salamat po guys sa pagtambay. Thank you so much. Stay humble. Peace out.